Minsan pulutan, minsan toppings, o kaya naman ay ulam. Pag ang sikat na chicharon ang pinag-uusapan, tiyak maraming Pinoy ang makaka-relate.
Ano-ano na po yung ah, variant ng chicharon?
Meron kami ngayon with laman, bilog, cocktail, special laman, bulaklak, bituka,
Mhm. Nga po. Nga po.
At alam nyo ba na ang pagkain ng chicharon may health benefits din?
energy food.
Keto da- Tapos yung binanggit nyo kanina, yung keto,
Kailangan yung tama lang. Anything naman na pag sobra is masama.
Usapang chicharon muna tayo sa Tunying Exclusives kasama si Missus Violy Lapid, ang co-founder ng R. Lapid's na isa sa pinakamalaking chicharon manufacturers sa Pilipinas. Ngayong linggo, April six, alas siete ng gabi.
Eh ako, seventy na ako.
hindi po halata.
Ay, thank you.
Opo. Siguro dahil sa chicharon yan. <laughs>